May nakita akong kakaibang nilalang at alam ko sa sarili kong hindi ito pangkaraniwan. At ito'y naganap sa bayan ng Capiz. Alas sais ng gabi noon nung naglalakad kami papunta sa bahay ng aming kaibigan. Pumunta kami doon upang maghapunan. Niyaya kasi kami ng pamilya niya para maghapunan doon sa kanila. Hanggang sa papunta pa lang kami doon ay kakaiba na ang aking nararamdaman. Mga isa't kalahating oras na kami naglalakad papasok sa bukid na bahay nila hanggang sa may nakita ako sa unahan, tumatayong matanda. Kaya tinanong ko ang kaibigan ko, "Pare, um, kilala mo ba yun?" "Saan pare?" "Ayun oh, nakatayong matanda. Ayun, parang unti-unti siyang nawawala." "Ha? Hindi naman, wala namang matanda dito sa amin. Alam nyo kasi, um, kami lang na pamilya yung nakatira dito. Buhat nga nung malayo dito sa bayan, kaya kami lang yung nakatira talaga dito." "Ah, ganun ba pare? Um, sige, baka namalikmata lang ako. Sige pare, patuloy tayo sa paglalakad." At nung dumating na kami sa bahay nila ay hindi ko maiiwasan ang pagtataka. Bakit ang mga tao ay ganun ang tingin nila na para bang natatakam sa kanilang mga nakikita.